Magandang uh, umaga mga kapobre. Nandito tayo ngayon sa uh, mabundok nga portion ng Barangay Dumga, uh, Makato, Aklan. Boundary na ito ng Dumga at saka Pagbalugo yata yan, no?
Balogo.
Yun sa taas na yan. Kasama natin yung isang uh, nanay na nagdumulog sa atin, nag-message na nawawala daw ang kanyang anak. So, nag, nag-message sila para makapanawagan. Te, ano po ang pangalan mo po?
Mark B po.
Mart B, si Ate Mart B. Ano nangyari sa anak mo?
Dinala niya sa tindahan, tapos sabi niya bibili daw sila ng laruan.
Laruan.
Sino yan? Sino ang nagdala?
Yung tatay niya.
Yung tatay niya.
Tatay niya.
Mm.
Bali, ang tatay nung bata, ah, ano kayo? Hiwalay kayo?
Hiwalay.
Hiwalay.
Hiwalay po kayo.
Opo.
Taga saan yung tatay?
Taga Cebu.
Taga Cebu.
Mm.
Tapos, yung anak mo, anong, anong status ninyo? Anong status ninyo po?
Wala naman kaming ano sa walang pirmahan na maghati kami sa bata, hiram-hiram lang.
Oo. Hiram-hiram.
Mm.
So, kahapon ano nangyari? Hiniram sa'yo?
Yung paalam niya kay mama, pupunta daw sila sa palengke na bibili ng laruan.
Mhm.
Tapos dinala niya yung kapatid ko na lalaki, tapos iniwan lang doon hanggang twelve P M.
Mhm. Mm.
Tapos hindi na sila bumalik.
Iniwan yung uh, isa kapatid mo sa pagdating sa palengke.
Oo. Mm.
Hmm.
Pinahintay.
Mm.
Oo.
Pero yung anak mo tangay na.
Tangay na.
Ilang taon yung anak niyo po?
Four years old.
Four years old. Babae, lalaki?
Lalaki.
Lalaki. O saan niya? Dinala kaya yon?
Yung rinig ko kasi, tapos uuwi siya ng Cebu.
Huh.
Tumatawag kasi yung mama niya dito na pinadalhan ng pera, pamasahe pa uwi Cebu.
Mm. Mm.
Pumunta kami na kuwan dun sa police station na pinatingnan dun sa Iloilo.
Oo. Mhm.
Tapos dun sa airport sa Caticlan, wala naman daw po.
Oo. Hindi naman nakadaan doon ng mister ninyo.
Oo.
So,
Tapos wala namang tawag yung pulis dito sa amin.
kung ano na update.
Oo.
Oo. So, at least reported na pala ito sa police na itimbre na. Taga saan to sa Cebu ang naging dating asawa mo? Ano pangalan niya?
Jitro, ayan.
Jetro Ayan. So, kung nanonood si Jetro Ayan, anong gusto mong sabihin?
Na gusto ko lang sana mag- ibalik niya yung bata.
Oo. Oo.
Kasi nag-aaral pa kasi yun, daycare.
Mm. Mm, mm.
Sayang naman kung mahinto siya sa pag-aral.
Oho. First time man to nangyari na dinala niya yung bata ng na hindi but ito pag ano na parang tinangay na ito eh.
Oo, first time niya. Dalawa na.
Two times na?
Yung
Pangalawa na.
Pangalawa na?
Mm.
Ah, pangalawa na, Nay?
Pangalawa na na nangyari yung tinakas niya yung bata.
Mm-hmm.
Pero kasama yung si Jaja.
Siya?
Oo.
pinipilit kasi niya ako noon na
Na?
Isama.
Itakas. Kasi ayaw ko naman. Tapos hawak niya kasi yung baby. Kasi ayaw niya ibigay sa akin.
Oo.
Kaya napilitan na lang ako na is- nasama.
Oo, oo. Na sumama. Saan kayo nagpunta noon?
Oo. Cebu.
Sa Cebu.
Hmm.
So ngayon, ah, paano yan? So ang pa, ikaw ang pinagpaalaman sa bata?
Oo.
Mm. Palagi man palagi man ba yan hinihiram sa inyo niya?
Eh, minsan kasi
Doon kasi yan sa akin.
Mm.
dito 'yan natutulog yung bata, hinihiram ng tatay niya kasi dito natutulog kasi yung tatay niya.
Oho. Oo. Ang tatay ng bata dito.
Tapo bata, oo, oo.
Tapos ikaw, saan ka?
Doon sa Pagbalogo.
Doon sa Agbalogo.
Ah, doon ka sa Barangay Agbalugo talaga.
Oo.
May asawa ka ngayon.
Oo.
Mm.
I see, may asawa siya. Doon siya.
Mm.
Tapos yung yung
Yung tatay ng
yung tatay ng anak mo dito sa kay nanay mo na
Oo.
Mm.
nakatira dito mismo.
Mm.
Oo.
Ah,
Doon naman sa akin yung bata, tapos hinihiram lang niya.
I see. Tapos dinala niya dito kahapon.
Mm.
Mm. Sa paaralan siya nanggaling.
Eh, sa doon nga sila sa paaralan nila na sila nanggaling tapos pumunta sila dito.
Complicated yata. Mm. Oo.
Tapos sabi sabi ng tatay niya, "Punta tayo dun ng ano, bayan, bibili tayo ng laruan."
Oo. Paano kaya yan, no? Teka lang.
Kaya
Maano natin to? Natawagan natin ang pulis kara.
May blatter sige, may pa-blatter.
May blatter kayo?
May pa-blatter.
Doon sa munisipyo.
Police station.
Oo.
Police station kay ano, ma'am.
Pero dito ba nakatira yung lalaki pala? May asawa siya. May asawa rin siya dito?
Minsan-minsan wala.
Wala, sir. Ni isang pamilya, wala. Wala.
Wala namang pamilya yan dito.
Wala namang pamilya dito 'yan siya.
Yung lalaki na yon nagtrabaho dati sa Iloilo. Tapos, umalis doon, umuwi dito sa Kalibo, naghanap ng panibagong trabaho.
Bale, kaano-ano kanya?
Magkapatid?
Magkapatid kami.
Ah, magkapatid.
Panganay ko yan. Panganay.
Panganay, okay. Oo.
Ano, hindi man lang siya nagsabi na, na ma o ate, dito muna ako titira. Sabi lang niya, dalaw-dalaw lang daw sa bata. Eh ako, ayaw ko talaga na dito siya tumira. Kasi hindi naman sila nagsasama ng kapatid ko eh.
Kasado ba sila?
Hindi.
Hindi po.
Ah, okey.
Hindi naman kami kasal.
Mm.
Eh yun, tapos kahapon, sa school sila galing, yung pamangkin ko. Tapos huminto dito. Yung ano, nung pauwi na siya, niyaya ng nanay na uwi na sila sa ano, Agbalogo.
Pagbalogo.
Sabi ng tatay, dito lang kasi pupunta nga ng palengke bibili ng ano, laruan.
Laruan.
Laro.
Tapos sinama yung kapatid ko, yung kapatid ko bumili ng ano, hair crown.
Mm.
Yun siguro, pinaano lang niya yung kapatid ko, pinatalikod. Tapos yun, dinala na yung bata.
Eh, sabi ng pulis kahapon.
Yung cellphone pa ng mama ko yung dala-dala niya,
Naka-on pala.
Hmm.
hindi na matawagan. Hanggang ngayon, pati yung nanay tinatawagan dun sa Cebu.
Hmm. Sa Cebu wala,
Hin-
Pero mali
agla
ano,
maliban po dito, saan po siya posibleng pumunta dito sa Aklan?
Hindi namin alam sir, kasi yung ano lang niya sa Kalibo, sa Nalook, nandun sila kahapon wala daw doon.
Hmm.
Pero yung lagi daw niya sinasabi doon na uuwi daw siya ng Cebu, Lunes, eh, kahapon, eh, Lunes.
Cebu.
'Di siguro planado niya na uwi na talaga siya ng Cebu.
Wala silang agreement nito nung magkahiwalay na hiraman lang ng bata, ah.
Wala, ni isang pirmahan sir sa barangay wala.
Barangay wala. Hiram-hiram lang yung bata.
Oo.
Hmm.
Kung nandun sa kanya yung bata sa kapatid ko, pinipilit niya na puntahan doon, kukunin. Tapos kung nandito naman yung bata sa amin
Hmm. Dito kay nanay mo yung bata?
Oo,
Pinapaiyak lang niya.
Ah.
kinukuha din ng kapatid ko, halos ayaw ibigay.
Pwede
Hmm.
Kasi sinasabi ng lalaki pinapabayaan daw
makasuhan na siguro yung kidnap.
Oo, sir.
ng kapatid ko.
Yan na.
Anong sabi ng pulis nung kayo ay pumunta na doon sa police station para i-report ito?
Eh, sabi ng pulis, eh, parang kidnapping na daw.
Oo, yung kaso na ito.
Yung oo.
Oo, makakasuhan siya niyan pagka hindi niya isinauli ang bata.
Oo.
Mm.
'Yan nga yung ano namin sa pulis, eh.
So kung
Sabi ko, yung ano niya, yung kidnapping na 'yan, eh, kasi hindi naman siya nagpaalam.
Mm. Opo. Oo. So kung nanonood ngayon itong um, itong tatay ng bata, opo, anong gusto niyong ano, mensahe sa kanya?
Yung si Jethro iyan. Eh, kung 'yan, kung saan ka man ngayon, kung marinig mo kami,
Ibalik lang sana sir.
Kung mapanood.
sauli mo na lang yung bata kasi nag-aaral.
Mm.
Kawawa naman si Dudong. Hindi namin yan pinapabayaan dito. Isauli mo lang ng maayos para hindi na kita kasuhan. Kahit saan ka man pumunta, basta dito si Dudong isauli mo sa amin.
Mhm. Mhm. Ano man to na mhm.
Sayang pag-aaral niya.
Mhm. Itong lalaki na ito, since minsan dito pala natutulog dito sa bahay niyo, anong observation niyo sa kanya po?
Eh,
Laging lasing sir.
Ha?
pirmi yang lasing, nagbibili yan ng alak.
Mhm.
Tapos, kung nandito yung bata, pinapaiyak niya.
Pinapaiyak lang niya.
Hmm.
Palagi niyang pinapalo.
Pinapalo.
Oo.
Eh, sabi ko nga sa kanya, eh, huwag mong paluin kasi bata yan.
Mm. Mhm. Eh, pag ganyan, bakit niyo tinatanggap siya dito, pinapatulog niyo pa siya dito sa bahay niyo?
Eh, eh, minsan man, sir, yung ginagawa naman niya, maayos naman.
Hmm, paglasing lang may problema.
Oo.
Hmm. Pero saan yan dito nakatira, sa Aklan talaga?
Paglasing.
Eh, doon 'yan sa tinatrabahuhan niya 'yan nag-ano, stay dati, sa Nalook.
Saan po? Ah, doon siya nagtrabaho. Kaya napunta padpad siya dito.
Oo, nag Oo, nag-ano 'yan, eh, yung trabaho niya yung kambasir, yung naglalako ba ng mga
I see. Ah,
Pum.
foam, divider.
I see.
Ah, parang peddler sila.
Mm.
Yung mga naglalako, oo,
Ay, peddler. Oo, parang
Oo.
ng mga ganyan pala.
peddler yun.
Mm.
Tas sige. So, ikaw, Nay, anong te, anong panawagan mo sa kanya? Dito po.
Nay, balik lang niya yung anak ko ng maayos tapos kung saan man siya pumunta, bahala na siya. Tapos ibalik na lang niya yung anak ko.
Mhm.
Yun lang.
Ito ang P B News Online. P B News Online.